Straight to the point.
Aritas to mga issues karong buntaga, mga higala. Di pa ta mopadayon sa atong dugang pa mga hisgutanan labot sa linog, mga suking tigpaminaw. Ato sang bisitahon ning uban ato mga issues dito sa kauluhan. Labot na, mga higala, sa investigation sa Independent Commission for Infrastructure. Kining Independent Commission for Infrastructure, nakaingon ta, mga higala, pirmiro nga okay gyud ni sa diha pa, mga higala, si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Karon ni resign man, at least naa pa gyapon diha si Engineer Singson day. Oh, Rogelio Singson. Okay, atong tagag chance nga moingon ta, sige, okay na inyong gibuhat diya sa Independent Commission. Pero gusto mga tao magod nga mahibaw sila niining ongoing nga investigation. Nahilom naman eh. Unya kung mahilom, mugawas unya ang resulta nga dili makauyon ang mga tao. Dili satisfied ang katawhan. Kay nagduda man mga tao nga kini ron murag giplastada naman nga ang imbestigaron kadtong kontras partido ra. Ha? Kay nga to ani, mga higala, nga ma-inform ang publiko og imbestigaron di imbestigaron tanan. Kung kinsay maligsan, ligsan. Pro Duterte, mga higala, nga mga senators, congressman, ligsan. Pero mga pro Marcos sad, mga higala, og maoy maigo, ligsan sad. Pero sa man to pagkahibaw karon nga mura man, mga higala, og mopadung na gani ang investigation nga hapit na masakpan ang buaya. Mura man ni, mahigala ba, og nagdinakpan na ibitaw og mga reptiles. Madakpan ang tuto, ang tiki okay lang. Nadakpan ang haw okay lang. Karon ang buaya nga dako nga hapit na unta madakpi, muundang na sa paghunting. Nga naa na unta. Mao na nahitabo sa lower house. Grabiha mo dag imbestigar na sila. Pero kalit nga ni undang tong lower house. Ay noon ingon lower house, undang na mig imbestigar kay among ihatag sa Independent Committee on Infrastructure. Independent Commission on Infrastructure day. Ay lang ihatag. Ang Senate ningon nga mopadayon sila sa ilang investigation. So, panahon, mahigala, nga si Senator Rodante Marcoleta pa mo'y chairman diha, mahigala, sa Senate Blue Ribbon Committee, nakabuylo na ang investigation. Nakabuylo na. Ang kadtong name that cannot be mentioned, na-mention na. Sus, pag mention yun, mahigala, kalit lang, mga kahigala, ang nagkudita, napulihan, mahigala, si Rodante Marcoleta.
Straight to the point.
Change leadership. O karon, change leadership, si Tito Sotto na may naglingkod. Si Lacson, mahigala, maoy chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Niingon mas Lacson, padayon ta.
Ang kang Lacson, mga higala, ang investigation sa paduol naman pod. Ni paduol naman sad, mga higala, kabantay mo nga nigawas na katong ex-Marines, duna pay laing mo gawas. Wa na ay gipakgang. Ang ex-Marines nga ni-testify, nag-mention na ni Zaldy Co og ni Romualdez. Ah, pagkahapon, wa pala biyada dugay eh. Pagkagabi eh, gibanatan dayon. Ah, bungkag ang credibility, mga suki tigpaminaw. Gumikan lang sa notaryo. Og investigator ka, ha? Og tinuod nga nangita tas kawatan in flood control, tanawa ko dugang ng testimonya ni anang Orly Guteza. Ah, kana na ang Orly Ortiza. Mao man no? Guteza, ex-Marines. Tanawa ko no. Suportare ko no og tanawa og nabay mga additional corroborating evidences. Kay ang ilang gibugbog, mahigas, Guteza man. So, butang na gani nga si Romualdez maigo na, mga kahigalaan, medyo mapaong ang investigation. Kini day, pag-resign ni Lacson, paong na. Kaya ang ICI, Independent Commission for Infrastructure nga nag-investigate, di man nila pakita sa publiko. Masig mahinganghan na lang tayo ni kahuman, mahigala, mao na ni ang resulta sa investigation. Di man gani, mga higala, mo pa press conference. Inigawas, mahigala, ni kahuman investigate anang adlaw. Pagawas kinsa imbestiga si Romualdez, si Romualdez pa hinuoy nag hatag, mahigala, sa iyang side nga mao na ni ako kay willing ko nga kuan mo cooperate ko sa akong nahibaw-an tanan, mura pa sa mo hero. Kani mga higalang former Marines, pasakaan ko ni kaso, pasakain niyo kaso be, o di na tinuod. Puslan man inyo na lang giduot. Di po sila day. Di po sila kay mahadlok man sa maukab na, mosamot man, mga higala, ka utingkay. Simple ra kayo to. Tanaw ha, ako mong kuanan, ang diferensya atong ex-marine sa iyang testimonya, nanumpa siya sa Senate. So kadto, mga higalang iyang notaryo, ha? Mahimo na to, mga kahigalaan, nga lahi nga hisgutanan because kadto, mga higalang ex-marines, nakapanumpa man, under oath man ang iyang testimony didto, mahigala, sa Senado. Pero mao may ilang gipadako. O tanaw, investigator kang klaro, tanaw ha, tagaan ta mo example.
Straight to the point.
Now, atong balikan, mga higala. Mahibaw-an na ba nimo nang nag-imbestigar nga kamaong mo imbestigar o kanang nag-imbestigar, mga higala, nga hapit na makita ng kamatuoran nga nagpaguryo-guryo?
Ah, nagpaguryo-guryo. Muna nga, tanaw ko sa Lacson day, tanaw niya kung iya ipadayon, mas may mo resign na lang siya kay tanaw niya madaot siya. Madaot niya pagka-resign ni Lacson tanawa. Wa day mudawat dayon. Kinsa may ganahan mudawat? Hasta gani si Kiko Pangilinan o si Risa Hontiveros. Matan pas pinya tanaw nila more delikado man tani. Kay og imong gukuron, molingkod ka as chairman sa Blue Ribbon niya, ang Duterte lagi mo gukuron, mahibaw sa mga tao ay binuang man na inyo, di man na dili man ni flood control inyong tuyo. Ang ato corruption gukura na mga Duterte kung naa may magukod. Pero gukura tanan. Nga na pa'y mas dako, nya dili ninyo gukuron. So marukoy po si Risa og si Kwanday. Kiko dili sa mi anang kwan Blue Ribbon. Kay kadtos Marcoleta, delikado man to po dumotoy mong pasagdan. Kay tuloy-tuloy naman to mahigalang iyang investigation. Wa ra ba gito'y kuan sa Marcoleta kay bag-ong senador god. Unsa may mo kalabay lapok at Marcoleta? Ilan ang giapil-apil tong asawang Marcoleta day wa naman ngita utingkayon gyud kag tamas ginhawa. Pero lisod yun. So si Lacson ni Puli, paspas kinapulihan sa Marcoleta. Pag resign ni Lacson nun, way ganahan mo puli. Hasta gani mahigala si Pia Cayetano kay JB dili. Si Raffy Tulfo, una-una Raffy, maigo sa siya kay daghan ba sa issues. Og mo si Raffy mo ay maghimong Senate Blue Ribbon Committee Chairman. Nigawas sa may tudaan tong iyang anak dito sa Las Vegas dahil nga pila. Pila ka milyon tong gi panihapon dito mga higala ng daan. Tanaw Raffy malkan malanganin si anak. Si Pia na lang ron. Ingos Pia, ako lang sanang pamalandungan. Kaya ba ka na ko ng trabaho ah? Yes, Erwin Tulfo maoy vice chairman mo iniingon nga sige pagkakaroon ko no siya lang sa murag giganahan siguro po si Erwin Tulfo pero ingon siya nga di na tas flood control ari na tas sa farm to market road. Murag padong likoy sa tanang kalakihag maohon. Nga lisod man kay na ato sa pugnan ng flood control, tiwasa sa ninyo na. O pwede idungan lang na o gusto ka nga dunay farm to market road pero makuanta ni malambod tayo ng kalakiha. Ah, tagsa-tagsaon ta sa ni, one at a time sa. Lisod ani kung hapit na masakpan, mulikoy naglain. Unya karon og atong sakyan farm to market road ta. Unya moadto ni gapon ni Romualdez. Moadto gihapon ni Zaldy Co. Kay mao ra ba ron mga higala bisag ka flood control mao gihapon. Hasta gani ang laptop sa DepEd adto gihapon tugpa ni Zaldy Co day. Ha? Hasta ang laptop sa DepEd bisag imbestigaron. Nya magsige tag tuyok-tuyok magukod-gukod ta kay umingon, oh sige farm to market road sa ta. Unya hapit na moingon, adi na lang ta farm to market road, ari na po ta sa laptop. Og hapit na pud masakpan tong sa laptop, ingon adi na lang po ta, ari na po ta sa kani mga health centers kay doon na po yung mga corruption da pod. Ha? Karon ang gawas ron hasta mga health centers apil po na ghost. Ginoo ko. Ang atong nasod pagkadato sa atong nasod mga higala unta, ang taxes ko pretend dako tag taxes oy kana lang kung giusikan flood control pa na ha. Flood control pala ng 500 billion kapinday.
Flood control pa na, wa pa'y labot ang corruption po sa armed forces. Wa pa'y labot ang sa DepEd, wa pa'y labot, mahigala, ang sa mga health centers. Wa pa'y labot ang farm to market roads. Grabe ha eh. Da ka makaingon nganong inani atong nasod. Sa unta man na, mga buaya man ang naa. Pero mo balik na nato nga ini panahon sa eleksyon, ayuhon ko na pili. Dili man ta magpadaan ng kwarta. Mao gani pinaka-importante. At ha, nakabantay man mga tao ani. Ay ko ingat, ako isa i-play Sara ha. Kaning pamahayag ni Sara Duterte. Di lang ni kang Sara. Ang tao, mga tao nakabantay uy. Kining gisulting Sara Duterte ingon sa mo niya isulti, pero bisa pa di niya isulti, ang mga tao nakabantay na nga kung hapit na masakpan, mulikoy na. Beato paminawon ko no names. Mo isulting Sara Duterte be. Sige, play ko no names. Gamay lang ha, okay ni.
Kung napapansin nyo, kapag medyo tatamaan na o merong tatamaan o tatamaan na talaga ang Office of the President, ang administrasyon sa investigasyon, ay biglang namamatay yung investigasyon. O nawawala, o nalilibing, o nalulubog yung investigasyon. So, ibig sabihin, meron talagang pagkontrol sa kwento.
Regarding sa plano po ni bagong Ombudsman Remulla na hukay niya daw ulit sa hukay yung Pharmally case. Sa tingin niyo may nilulutong narrative yung administration?
Oh yes. Oo. Matagal naman na ako nagsasabi, 'di ba, na wala namang ginagawa itong gobyerno na ito. Kundi number one, mamulitika, at number two, ubusin ang budget ng Pilipinas sa korupsyon. So yan lang yun ang ginagawa nila, sir, sa totoo lang. Meron ba kayong nakikitang project? Wala, 'di ba? So ibig sabihin, wala na silang ibang objective para sa kanilang pagkaupo diyan sa administrasyon, kundi mamulitika, and ang end goal nila is perpetuation in power. Sinabi ko na yan noon pa. And paano nila gagawin yon? Ay syempre ubusin nila yung kaban ng bayan sa korupsyon. Kasi kung talagang seryoso ang ombudsman sa pag-iimbestiga, imbestigahan din nila yung laptop corruption scandal ng Department of Education. Nandoon si Zaldy Co. At alam ko yun dahil Gumawa kami ng sarili naming investigation sa loob ng Department of Education noong ako ay Department of Education Secretary. May I just say na merong confidential funds na pumunta doon sa paghahanap ng ebidensya sa investigasyon na yon.
Ano po nag-involvement ni Zaldy Co dun sa laptop?
SunWest ang contractor ng laptop doon sa DepEd. Bakit specific yung pag-iimbestiga? Bakit hindi iniimbestigahan lahat ng corruption scandal? Bakit kinokontrol yung kwento sa korupsyon? Bakit hindi nilalabas lahat ng mga insidente o mga gawain o mga iskandalo sa korupsyon? Bakit pinipili? Kaya natin nasasabi lahat na merong controlling the narrative ay dahil pinipili nila kung ano yung gusto nila imbestigahan. At kung napapansin nyo, kapag medyo tatamaan na o merong tatamaan o tatamaan na talaga ang Office of the President, ang administrasyon sa investigasyon, ay biglang namamatay yung investigasyon. O nawawala, o nalilibing, o nalulubog yung investigasyon. So, ibig sabihin, meron talagang
Okay. Okay dong. O mo ni. Kini pamahayag ni Sara Duterte, mga kahigalaan. Ay ko ina si Sara ra ka nakamatngon ana ang mga tao kay baw, uy. Unsa man ang investigasyon na nga og padung na imbes hapit na unta. Ha? Kanin sa Senate lagi ang uban ani magduda man, mga higala. Kana pag-resign ni Lacson, mga suking tigpaminaw, nahunong ang investigation ay. Nahunong. Unya wa man dili naman ma-continue kay wa pa man, mga higala, mo puli. Now, si Pia Cayetano, tan-awon ta, mahigala, og modayon gyud sag puli. Ah, aron nga mapadayon nga mga tao updated sila. Updated ang katawhan na unsang hitabuan eh. Ato kinsay magukod diha, kinsay angang gukuron gukuron.
Straight to the point.
Apil na mga Duterte, kung tinuod na doon na sa korupsyon, apila. Pero apila pod, mga higala, mga taong Marcos bisa pag Malacanang may maigo. Kay kung inani man gud, mahigala, pili-pili ra, dili masulbad ang korupsyon sa atong nasod. Makapa-encourage pa hinuon ni sa korupsyon kay maghatag ni og cue sa mga kawatan nga okay ra ta mangawat basta kauban lang ta sa administrasyon.
Straight to the point.
So way kasulbaran ang kawat.
Ang buhaton sa mga kawatan, ngari kag mga senador o mga congressmen, kawat lang tagpadayon. Basta kay importante og asa dapit ang administrasyon, adto ta. Ha? Kay mo kontra partido ka, delikado man ka. Tanawa ra ko karon hitabo mga kaigalan. Murag naluwas lang tanan. Kini mga congressman mo pasalamat pa ning Zaldy Co kay mabutang pa Zaldy Co, mahigala mo hero nila kay mo nang luwas nila. Tuwa man, mahigala, hagsa tanan Zaldy Co. Unya unsa man ni pagkahagsa ang Zaldy Co, remember ha, si Zaldy Co napas Pilipinas, wa nila ipatawag. Mo na ito nahibaw-an nga tuwa na sa gawas sa nasod, tuwa na sa US. Unya kahuman ngadto na sa Spain, tuwa na, mahigala, sa Europe. Unsa man na, dili ba masabot nga gipasibat si Zaldy Co? Unya sa diha nakasibat na mo na pasanginlan, total wa naman ka dire. Ha? Ug uroy moabot ang panahon nga mamingaw-mingaw na, masakpan ni Zaldy Co, masubay ni sa pattern ni Teves. Delikado na day. Mo na kana mamingaw-mingaw na balik Zaldy Co sa Pilipinas. Kunuhay madakpan og asa dapit. Inigaman makapiyansa sa mang Teves, sa kapiyansa. Oh. Gihimo lang duwa-duwa ni, mahigalang, investigation investigation.
Straight to the point.
O inaani nga klase sa investigation, di masulbad ang korupsyon sa nasod. Makapa-encourage pa hinuon kay maghatag ni, mahigala, og idea sa mga kawatan nga mga congressmen, makawatan nga mga senators nga okay ra tag mangawat basta kay kauban lang ta sa administrasyon. Wala ha? Ayaw og supak-supak sa administrasyon kay bisag ang imo diha raw na sikmoy gamay-gamay ra, ikaw gyud mo oy siguroon. Wa pa man, mga higala, ma limang ka na aron mo adto na taglaing investigasyon, wa pa gani, mga higala, ma unsatisfied ang mga Sugbuanon ana, wa pa gani masusi tanan, wa pa gani masusi day og sa Independent Commission. Asa man ang inyong pagsusi ba unta ini mga ghost projects? Wa pa gani mo kataak anang sa Cebu lang daan, murag wa pa mataak. Wa pa mataak sa mga investigators. Wa pa matanaw. Hindi ken og may tato mga ang Independent Commission ba, gamay ra po sila tao, murag binuang lagi ning pagkahimoa. Murag gimuhimo lang ba niya, wa po sila. Sus, Ginoo ko. Kano tata makaingon ta ba nga to na ngadto na sa ang Independent Commission, to na ngadto na sa mga project sa kwan, mga flood control projects, gisubay na ang kwan, ang 7th District. To ana ni adto na, nakataak na, mga higala, dito sa labing dako, mga kaigalaan, nga nakakuha sa flood control project day. Kining labing dako nga nakakuha flood control project sa Sugbo. 25 billion go Sugbo, ang ilan to 12 billion na kapin. Didto, mga kaigalaan, sa Ma at sa mga tao ba murag ma bita-bitahan na gamay ba nga tuan na gyud nagkataak na gyud sa Malabuyok. Didto man sa Malabuyok ang Independent Commission nagsusi. Kani wa pa gyud gani kataak, wa pa. Unya moingon na nga okay mo ato nang biyaan ang atong flood control, ari na punta sa lain nga korupsyon. Mura ta ning kalakihag wa gyud nagdakop-dakop ra ta man kay gilan mura bag naduwa lagi og kuan og sa kinaraan duwa ang tubig-tubig. O baka ari ka mahigala sa kuan mga computer games wa gyud. Biyaan na nimo ng flood control project o pa gani. So ang mahitabo ini, gilingaw-lingaw na kita, gilingaw-lingaw ta sa investigasyon kunuhay, unya nawa lag kalit. Kay kining investigation, I hope makahibaw ang kuan na. Mismo gani ang CBCP nanawagan magani nga kung mahimo makakita ang mga tao inig investigate hastang Iglesia ni Cristo mahigala na nawagan sad dili mahimo ang inyong hilom-hilomon lang ng investigation. Ha? So atong kanan kay si Magalong ni Ariman to doon ako no sa mga shocking data la nga gi-share mga kaigalaan. Unsa kani nga mga shocking data ha? Nga gi-share labot ining mga flood control projects. Of course napay daghan interesado tang mahibaw mahigala ning uban nga mga kuan. Pero ang ato magud kung ang investigasyon mga higala panggukod diri kontra sa politika dili na masulbad ang problema nato sa korupsyon. Tanawa ron ang Senate Blue Ribbon Committee wa na hantod ron hilom pa gyud. Murag way ganahan kay mudawat sa mahimong Senate Blue Ribbon Committee Chairman. Kay mabutang maalanganin ka manggod. Kung ikaw may mahimong Senate Blue Ribbon Committee Chairman, na kay prinsipyo mo, barog ka sa prinsipyo, ug unsay klaro, unsay sakto maimong himuon, kana sikat ka na napita. Kana kung di ka madas pressure. Pero dunay magdikta nimo nga lahi na, madakas pressure, mulikoy ka, may buwan man nimong likoy man eh. Ay kung ina mga tao ha, ayaw ni underestimate ang understanding sa katawan. Si Pia nahimo ng Blue Ribbon Committee Chairman ni adtong milabay nga kwan. Nakasuway na siya anak mo na ingon sa karon ambot kaya ba kanako kanang pangutanahan Pia ako sang ampuan og makaya man ako. Kayang kaya Erwin Tulfo gani gusto man gani mahigalang maglingkod-lingkod kaya ni Pia na. Abogado na si Pia kaya niya na. Pero mura mahigalag nagdumili is pagdawat ang dili makaya anak kanang presyon man gud. Ug unsay dikta sa Malacañang ani ha kini mo itong subayon. Mao ni ang direksyon na to. Og dili na wala kay freedom. Mura man kag mahimo man ka nang ang mga tao magkabantay mga tao lahi man ang imong dagan.
Oh, murag likoy man kayo. Ang ordinary nga mga tao ayaw kong ingna di kay bao eh. Nako example ha. Kana lang dang notaryo lang daan nga isyu niining ex-Marines nga mo ilang gipadako. Kay ba namakako no mo nimo na wa na ma-question sa Romualdez ang unod, mga higala, sa iyang affidavit wa na. Timan ni ha. Nako example. Ikaw usa ka tawo nawad-an kag pitaka, tinuod gyud kang nawad-an. Na tuwa dito mong SSS ID, tuwa dito mong GSIS ID, tuwa dito mong driver's license, tuwa ang mga importanteng documents mo. Di man ka isyuhan og driver's license, ingon man ka nga pahimo dito og affidavit of loss. Karon nagpahimo ka, na timingan nga didto ka sa City Hall. With due respect anang mga nagnotaryo sa City Hall, with due respect, kay na may mga kuan po diha. Naman ko mga runners po diha nga notaryo, notaryo ana. Oh, tataka nito notaryohan. Wa mo magkita sa abogado, di man na pwede. As a rule, di ka na pwede. Adili gud as a rule, wa gyud exception na na. Pero ginahimo na sa uban, labi na kumpiyansa kung jurat lang, dili acknowledgement. Nan karon, wa mo magkita sa abogado. Questionable na, pero ang pangutana, baka kung di kadaykin. Wa gyud kay tungod wa mo magkita sa abogado, namakak di ka nga ang imong pitaka na wa. Wa man ma kamatuoran ana na wag tangan kay pitaka, wala mo magkita sa abogado sa diyan nagpa notaryo ka, kapila man na mahitabo. Labi na kanang affidavit of loss lang, labi na ID lang sa eskwelahan. Pero mo ilang gipadako, mga suki tigpaminaw. Wa na nilikoy mo na mahibaw mo likoy man eh. Imbes kay di ay target mahigala ang importante nga target mo oy igon kadtong iyang substance testimony, wa na tanduga ang substance. Ano man tanduga ni likoy man diri man sa kilid-kilid. Ang issue ba nga kilid-kilid mo ay gipadako ang tuwa sa tunga gilikayan. Ha? So maklaro nimo sa Lacson, unsa man ni Lacson mo lamang kag na kuha na. Wa mo siya kagwanta tan-aw sa Lacson, murag maklaro na siya nga di na mao, di na ang Lacson nga atong nailhan kaniadto. Resign siya.
Straight to the point.
Tanawa ha, affidavit, bisa pag granting for the sake of argument nga kanang mong affidavit, okay, wa magkadimao na, kay wa maayo pagnotaryo. Considering nga nakatikot siya. Ni-testify siya sa Senate under oath, asa man dai mo prevail? Ang affidavit ba or ang iyang testimony didto sa Senate under oath? Naagi pa og cross-examination. Jesus Christ, ka simple kayo. Kasabot na sila, na mga abogado na Senate, even Lacson kasabot siya na, pero napaguryo-guryo sila. Nya nagtuo mo sa inyong paguryo-guryo mahibaw ang mga tao?
Attorney Ruphil Bañoc sa Straight to the Point.
Number one.
Number one.
Number one.
Tatak RMN.
Atong takna alas 7:08 na, standby lang una sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon.